Pero ang kagandahan kasi dito sa New Zealand, hindi ka hahatulan ng tao base sa propesyon mo. Hindi ka nila i-look down base sa itsura mo. Irerespeto ka nila kahit ano pang trabaho ang ginagawa mo. At habang tumatanda tayo, alam natin at nare-realize natin na hindi na rin talaga mahalaga kung anong sasabihin ng iba. Mas mahalaga sa atin ang isipin ng future at quality of life. And yes, maa-achieve mo naman talaga siya pag nandito ka na sa New Zealand. Kaya kabayan, kung success story man ng taong nandito sa New Zealand ang napapanood mo, sana ay maging inspirasyon ito at motivation ito para sa inyo. Pero gaya nga ng sabi ko, may mga tao rin talagang hindi pinalad. Kung hindi man sila naging matagumpay dito sa New Zealand or sa ibang bansa, ay sana alamin mo at pag-aaralan mo kung ano ba mga pagkakamali nilang nagawa at hindi mo na sana gagawin pa. Kaya sabi ko nga sa umpisa is do your own research. Kasama yan sa pagre-research mo, ang mapakinggan ang story ng bawat taong nandito. Pero alam nyo, iba pa rin talaga ang saya sa Pilipinas. Sana dumating yung panahon, mawala na sa isip natin mga Pinoy ang umalis ng bansa. Mabago na sana sa mga susunod na henerasyon nasa ibang bansa na humanap ng ibang propesyon. Dahil lang sa hindi na sapat ang sweldo at nabibigyan ng hustisya ang pagod sa pagtatrabaho. Oo, iba pa rin talaga ang saya sa Pilipinas. Pero hindi naman talaga tayo pwedeng mabuhay sa saya lang. So ano, gusto mo pa ba ng New Zealand contents? Follow for more!